Sa unang araw ng pag-aasawa sa prinsipe, walang awang itinapon ang babae sa bangin ng kanyang bagong asawa. Bukod sa mabuting palad, nahuli siya ng isang tuyong sanga na nagligtas sa kanyang buhay. Nang makabawi si Jesse sa kanyang ulirat, dali-dali siyang humingi ng tulong sa bunganga ng yungib. Ngunit walang sumagot. Napagpasyahan ni Jesse na simulan ang pag-akyat patungo sa kisame ng yungib. Ngunit ang mga pader ng bato ay makinis, walang mga akyatan upang makapitan. Nagsimulang maghanap siya ng ibang daan palabas. At di nagtagal ay nakarating siya sa isang yungib na naglalabas ng asul na ilaw. Ngunit kailangan niyang tawirin ang isang malalim at di masasabing bangin upang makarating doon. Tinipon ni Jesse ang kanyang lakas ng loob at tumalon patungo sa kabilang panig. Ang kanyang nasugatang binti ay halos maging dahilan ng kanyang pagkahulog sa bangin. Sa isang kritikal na sandali, ang kadena sa kanyang damit ay kumapit sa isang siwang na nagpapahintulot sa kanya na mapanatili ang kanyang balanse. Kumuha siya ng isang punyal mula sa kanyang bulsa. Matapos ang isang, hindi nila kayang tiisin ang matinding galit ng ina ng dragon. Natanto ng hari na nagdulot siya ng malaking kapahamakan sa kanila. At agad na lumuhod, humihingi ng awa, na nagpahayag ng kahandaan na magbayad ng anumang halaga para sa kapatawaran mula sa ina ng dragon. Hiningi ng ina ng dragon ang gantimpala sa parehong paraan, na hinihingi sa hari na ihandog ang kanyang tatlong anak na babae bilang hain. Mula noon, ang bawat bagong hari ay kailangang maghandog ng tatlong anak na babae bago ang kanilang koronasyon, bilang isang paraan upang mapayapa ang mga kaluluwa ng mga pinatay na dragon. Gayunpaman, paano kaya kakayanin ng isang hari na isakripisyo ang kanyang sariling mga anak na babae? Kaya naman, gumamit sila ng panlilinlang sa mga walang kamalay-malay na mga dalaga sa ilalim ng pagkukunwari ng kasal, upang ipadala lamang sila sa lungga ng dragon bilang mga hain pagkatapos ng seremonya ng kasal. At si Jesse ay isa sa mga biktima. Sa sandaling ito, ang kanyang ama at ang mga sundalo ay naglakbay sa lungga ng dragon. Ngunit sa paghara sa napakalaking dragon, ang mga sundalong tao ay lubos na walang lakas at mabilis at tiyak na natalo. Bagamat natatakot, ang ama ni Jesse ay hindi nag-atubili at hinugot ang kanyang espada, na sumusugod ng buong lakas upang iligtas ang kanyang anak na babae. Ang tagong ito ay nasaksihan ni Jesse, na kakarating lang. Nadama ng ina ng dragon ang kanyang presensya. Agad na ginamit ang kanyang ama bilang pang-akit upang mailabas siya. Sa kabila ng paulit-ulit na babala mula sa kanyang ama na huwag lumabas, nagpasya siyang isakripisyo ang sarili, na nagnanais lamang na makatakas ang kanyang anak na babae mula sa lugar na ito. Nakita ni Jesse ang kanyang amang tinamaan sa dibdib ng dragon, na nagpalabas ng isang masakit na sigaw. Nang marinig ito, ang ina ng dragon ay mabilis na lumingon upang hanapin si Jesse, sa pag-asang nagtatago sa likod ng isang bato. Sa isang kritikal na sandali, isang sundalo na naghahanda ng kumakas ay aksidenteng gumawa ng ingay. Agad na nakakuha ng atensyon ng ina ng dragon. Ang mga sundalo ay dali-daling tumakas. Matagumpay na inakit ang halimaw palabas ng lungga nito. Ginamit ni Jesse ang pagkakataon upang lapitan ang kanyang ama. Ipinagkatiwala ng kanyang namamatay na ama kay Jesse na gamitin ang lubid na iniwan niya upang makatakas.
Ang kanyang stepmother at kapatid na babae ay maghihintay sa labas. Habang hinahabol ng ina ng dragon ang mga sundalo, mahigpit na hinawakan ni Jesse ang lubid at nagsimulang umakyat pataas. Mabilis na napagtanto ng ina ng dragon ang pagbabago ng target. Sa isang pag-alboroto ng galit, dinurog niya ang mga sundalo hanggang sa mamatay. Pagkatapos, ipinapadyak ang kanyang mga pakpak. Mabilis siyang sumugod patungo sa tumatakas na si Jesse. Nang makita ito, si Jesse ay desperadong umakyat ng mas mataas. Hindi nangahas na huminto kahit saglit. Ang mga apoy ng dragon ay umungal patungo sa kanya. Sa kabutihang palad, si Jesse ay nakaapak na sa bangin ng maaga. Nagkatakas mula sa yungib. Alam niya na hindi madaling hahayaan siyang makatakas ng ina ng dragon. Agad na sinakyan ang kanyang puting kabayo patungo sa tabing dagat. Di inaasahan, ang ina ng dragon ay sumulpot mula sa lungga, umuungal ng may galit. Natanto ni Jesse na hindi niya kayang lampasan ang dragon sa pagsakay sa kabayo, kaya mabilis siyang bumaba. Nagtago sa ilalim ng isang malaking bato. Nang maabutan lamang ang kabayo ay napagtanto ng ina ng dragon na niloko siya. Agad na nagalit, nagbuga siya ng apoy, sinunog ang buong kagubatan. Nasaksihan ng reyna sa kastilyo ang nakapanghihilakbot na tagpong ito. Agad na nahulaan na si Jesse ang nagpukaw sa dragon. Upang mapayapa ang dragon, inutusan ng reyna ang mga sundalo na dalhin ang kapatid ni Jesse at itinapon siya sa bangin bilang handog sa dragon. Nang sa wakas ay makatakas si Jesse at muling makasama ang kanyang stepmother, nalaman niya na kinuha ng reyna ang kanyang kapatid. Determinadong iligtas ang kapatid, nagpasyang bumalik si Jesse sa lungga ng dragon. Gamit ang kanyang mga karanasan noon, buong tapang na sinalakay ni Jesse ang lungga ng dragon, narating ang Blue Light Cave at gumawa ng mga ilaw mula sa mga alitaptap. Ginamit niya ang dumi sa pool para itago ang kanyang amoy, inipon ang mga nakalat na armas, gumawa ng pansamantalang mekanismo na may timer para mailihis ang atensyon ng dragon mamaya, pagkatapos ay kumuha ng espada sa lupa, naghahanda para sa labanan. Ang dragon din ay nag-aabang, inaasahan ang pagbabalik ni Jesse para iligtas ang kanyang kapatid. Kalahating oras ang lumipas, mula sa malayo, narinig ng dragon ang ingay, inakala itong si Jesse. Agad na tumalon ang dragon patungo sa pinagmulan ng tunog. Ginamit ni Jesse ang pagkakataong ito para hanapin ang kanyang kapatid. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang kapatid ay malubhang nasugatan at hindi makatakas ng mabilis. Nang mapagtanto nitong nadaya ito, sa isang iglap, bumalik ang dragon. Inutusan ni Jesse ang kanyang kapatid na magtago muna, habang siya ay naghahanda upang harapin ang dragon ng mag-isa. Ipinahayag niya ang katotohanan sa dragon, inilantad ang mga kasinungalingan ng hari, na inilalantad na ang maharlikang pamilya ay hindi tumupad sa pangako na ihandog ang kanilang mga anak na babae ngunit nilinlang ang mga inosenteng babae sa pamamagitan ng mga pekeng kasal. Sa kabila ng kanyang mga paliwanag, tumanggi ang dragon na maniwala. Dahil walang ibang pagpipilian, hinugot ni Jesse ang kanyang espada upang harapin ang dragon, ngunit nasunog ng apoy ng dragon at nahulog sa tubig. Matapos umahon sa lawa, sinubukan ni Jesse na kunin ang kanyang espada.
Ngunit sinalakay uli siya ng dragon. Taglay ang matinding sakit, mabilis na hinugot ni Jesse ang isang punyal mula sa kanyang dibdib para gumanti. Matagumpay na binulag ang isa sa mga mata ng dragon. Pagkatapos ay kinuha niya ulit ang kanyang espada. Pauli-ulit na sinasabi na hindi siya mula sa maharlikang angkan. Gayunpaman, naniniwala pa rin ang dragon, dahil naamoy nito ang amoy ng maharlikang dugo kay Jesse. Dahil walang ibang pagpipilian, sinaksak ni Jesse ang dragon sa palad, pansamantalang nakawala sa pagkakahawak nito. Nang mapagtanto ang lumalaking galit ng dragon, naglakad si Jesse patungo sa isang malaking bato. Sinadyang pinukaw ang dragon para huminga ng apoy. Ang dragon ay natupok ng sarili nitong apoy. Nagpalabas ng isang matinding hiyaw habang nahuhulog sa lupa. Nang makita ito, iniunat ni Jesse ang kanyang palad para magpaliwanag na sa tuwing ang isang prinsipe ay nag-asawa ng isang babae, may hihiwa sa kanyang kamay na nagpapahintulot sa maharlikang dugo na dumaloy sa katawan ng mga babae. Sa loob ng maraming siglo, nilinlang ng maharlikang pamilya ang dragon gamit ang paraang ito. Itinaas ni Jesse ang kanyang espada at malakas na isinaksak ito pababa. Ngunit hindi niya pinatay ang dragon, pareho silang biktima. Sa pamamagitan lamang ng pagtutulungan nila ay maaari nilang harapin ang tunay na salarin, ang maharlikang pamilya. Pumasok si Jesse sa pool, gamit ang mga alitaptap para pagalingin ang mga sugat ng dragon. Pagkatapos ay nag-isa siyang bumalik sa kastilyo. Sa sandaling ito, sa malaking bulwagan, niloloko pa rin ng prinsipe ang mga walang kamalay-malay na mga babae sa seremonya ng kasal. Lumapit siya sa entablado, pinalaya ang nobya, pagkatapos ay malakas na nagbabala, binigyan ang iba ng huling pagkakataon na makatakas. Ngunit ang reyna, umaasa sa karamihan, ay walang pakialam. Bigla, lumitaw ang dragon sa itaas ng kastilyo. Habang umalis si Jesse, ang kaharian ay nalunod sa apoy at bumagsak. Umalis si Jesse mula roon, at sa itaas niya, ang dragon ay mabagal na lumipad. Kukunin nito ang pwesto ng kanyang ama para patuloy na bantayan si Jesse.